Hello guys! I'm Chin! So, welcome back to my channel. And pagpasensyahan niyo na talaga yung accent ko guys. <laughs> So ngayon, dahil wala pa akong ligo, ayan, wala pa akong ligo. So, maliligo ako. And kukuha lang ako ng tuwalya guys. Ayan guys, dito pala kami naliligo. So, so ayan guys, tapos na akong maligo. So andito na ako guys. So ngayon, magbibihis lang ako. So, ito na pala yung outfit ko guys for today. <laughs> So, ayan.
Yan. Hindi ako makapagsalita ng malakasan kasi andito yung mama ko natutulog. So ngayon guys, maglalagay ako ng pamputi na <laughs> sorry, sorry. So ngayon, maglalagay ako ng pamputi ng pampapaput. <laughs> Sorry, sorry, sorry guys, sorry. So, so balik na naman tayo. So ngayon guys, ngayon guys, maglalagay ako ng pampaputi ng mukha ko. Yung pulbo. <laughs> So, ito silang tatlo guys. Ito yung ilalagay ng mukha ko. <laughs> So, ayan lang guys. Ito yung pulbo ko guys. Ayan yung pulbo ko. Tapos, ito yung lip tint ko. Ito guys, petroleum jelly to guys. Ano, para sa lips ko na, ano, oily. <laughs> Kahit ano, alam niyo guys, ilalagay ko to sa lips ko para sa oily. Yun guys, dapat din kasi lalagyan yung lips ko ng mga ganito guys, kasi kapag hindi siya lalagyan, nagkasugat-sugat siya, kaya hindi pwede na hindi lalagyan. Kasi ganito na talaga yung lips ko guys, sugat-sugat. Kuha lang ako ng salamin. Ay, ayan, <laughs> sira na yung salamin. Ito lang guys yung ano, ilalagay ko sa aking mukha. Lip tint and pulbo. Ayan lang yung ano guys, eh, ano ko sa aking mukha ilalagay. Kasi guys, wala naman akong pambili ng mga makeup, mga ganyan-ganyan. Tas, kung meron naman akong pambili, ano din kasi, parang hindi rin ako bibili kasi hindi naman ako mahilig sa makeup talaga guys. At saka, lalong-lalo na hindi rin ako marunong mag-makeup. Kaya, ito, para sa akin guys, ito na yung pinakamaganda sa lahat. Dito na ako. Dito na ako. <laughs> So, ayan siya guys. Ayan. Water tent. <laughs> Last is ito. Ayan. Galing kumain ako ng lechon guys. Hindi niyo lang alam. Galing ako kumain ng lechon. Galing ako kumain ng lechon. Kaya nagka-oily yung lips ko. Char lang. So, ayan guys. Ang next natin guys ay yung buhok ko. And ito. At hindi na ako magsusuklay guys. Kasi guys, alam niyo kung bakit. Yung mga tulad ng buhok ko, kung napapansin niyo yung buhok ko na something ano siya guys, kulot siya something, mga ganyan, kulot <laughs> talaga siya. And kasi guys, yung mga ganyang mga buhok guys, like mga wavy hair, mga ganyan na buhok, ano guys, bawal kasi yan ano eh, laging nagsusuklay, lalo na ano, basa. Kaya ano kasi guys, nasisira yung ano, yung mga kung ano yung itsura ng he, ng buhok nila na maganda, tas nasisira kapag ano, sinusuklayan. Ayan, kaya hindi ako muna magsusuklay ngayon. Pero yung mga straight, of course, okay lang yun. Tsaka, alam kong alam niyo na yan guys. Pero, share ko lang. Ito na naman yung gagamitin ko sa buhok ko. <laughs> So, ayan guys, tapos na ako. So, ayan na guys. <laughs> Tara guys, labas tayo. So, ayan guys, wala na pala si mama. So, andito na ako ngayon guys sa labas ng bahay namin. Ang ganda dito guys. Mahangin, kaya ang sarap sa pakiramdam. <laughs> Aakyat ako dyan guys, oh. Dyan ako aakyat. Alam nyo kasi guys, gustong gusto ko talaga dito umakyat. Akyat-akyat ako dito lagi. Gustong gusto ko, balik-balik ako dito eh. So, ayan guys, andito na ako sa taas. Ayan. So, andito na ako guys at hindi na ako aakyat dyan. Kasi, wala na yung hagdan kaya hindi na ako makakaakyat.
Ayan guys, hanggang dito na lang tayo. At kung nagustuhan niyo yung video ko, huwag niyong kalimutang i-like, comment, at i-subscribe na rin para updated kayo sa mga next kong vlogs. So ayun guys, maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito lang tayo. Kita na naman tayo ulit. So, bye-bye! Ingat kayo lagi guys. Bye-bye!